May mga areas kasi na katulad dito, may ilang barangay na talaga naman pinasok ng baha. Hanggang ngayon, hindi pa nalilinis, hindi pa sila handa. Siguro ah, katulad ng ilang ilang bayan ano sa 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 Noveleta, Cavite City ata nag-declare sila ng one week. Ah, parang ah, ano muna, rest rest day muna nila at ma-cleaning day dahil kailangan maglinis. Kaya wala, wala munang pasok. Siguro dito sa sa Bacoor, hindi ko alam kung na, hindi alam kung nakapagdeklara na si si Mayor Strike. Pero sa tingin ko doon na rin ang punta nito. Sa tingin ko mabilis naman na uh, umaksyon din mga kababayan natin. Siguro let's give them one week. One week is good enough. No, mahirap naman yung masyado madelay din naman sa pag-aaral yung mga kabataan, ano. So I think that one week is uh, one week is good enough. Ma, na na maglinis muna tayo ng mga ng mga silid-aralan.